Bahala sa buhay niya. <laughs> Bahala sa buhay niya. Kaya abangan niyo bukas sa live nun. Magka-live nun. Si Kabsat Macoy, tinitira si Bisdak. Okay, may magre-react na ganun bukas. Eh, maganon. Kasi kalodi-lodi niya yun eh. Kalodi-lodi. Di naman papayag yun na alipastihin ko yung ano niya, yung lodi niya. Iniidolo niya yun eh. Never na ako pumunta doon. <laughs> Hehe. Eh, wala ka na mapupunta. Ano ka na rin naman eh. <coughs> Ano ka na, sinipa ka na rin naman. Ba't ka pa pupunta ron? Baliwala lang, di ba? Imbag na rabii po, Boss Nathaniel. Imbag na rabii po, Boss Nathaniel. Salamat pagpasok po sa aking live. Gusto ko po kanina pa sana ako mag-live. May ginawa lang po kasi kaninang hapon eh. Maganda sana sabayan yung mga yun eh. Kaninang hapon, walang DDS na naka-live eh. Eh, walang BBM vlogger na naka-live eh. Kaninang hapon. Masarap sanang tapatan ng mga hinayupak na yan eh. Wala, may ginawa lang po sa kanina eh. Naisako na ako doon, ha. Buwisit na buwisit sa akin. Ganun ang mga ugali nun. Pans TV, tanghali ako pumasok sa live niya. Asar talo nga. Pero ingat ako, mamaya sako ka. Pikon sila. Pikon sila. Ako kahit ako, sabi ko nga, pumasok sila rito eh. Di ba? Wala naman. Salamat po sa 11 likes. Diba? Nong, back to work muna. Ako, silent muna ako. Ingat kayo mga kababayan. Ingat, Nong. Salamat, Bonsai Diana. Basta solid tayo. Never natin iiwan yung presidente natin. Andito lang tayo. Kung sila, tuta sila ni Duterte, tayo tuta. Kahit sabihin tuta, wala akong pakialam. Tuta ako ni Apo Bongbong. Pinagmamalaki ko yun. Tuta ako ni Madam First Lady. Ginagalang, nirerespeto ko pamilya Marcos. Never kong babastusin ang pamilya Marcos. Pamilya Duterte, gabastos-bastos talaga yan. Paano mo gagalangin sila mismo? Hindi nila, mga bastos sila. Diba? Imbag na rabii po, Ma'am Hazel. BBM lang. Salamat pagpasok po, Ma'am Hazel, ah. Diba?
Kanina, ano bang mga ano nila kanina? Maisog nila, wala. Wala namang ano sa maisog nila. Brandon Roman. Imbag na rabii po, Boss Brandon. Ito, solid din to eh. Ganito lang si Boss Brandon. Imbag na rabii po. Salamat pagpasok po. Sa akin live, Boss Brandon. Yan. Ma'am Hazel, salamat din po, Ma'am Hazel. Diba? Napanood nyo naman siguro yung mga live nila kanina. Walang ya, wala, mga wala talaga sa hulog. Diba? Yan, si Bisdak. Gusto magpababa ng presidente. Kala mo naman, sino ka magpababa ng presidente? <coughs> Hindi ka pa yata naliligo. Diba? Tingnan mo yung sarili mo, dugyot mo. Hindi sa panlalait ha, mukhang dugyot ka talaga eh. Dugyot ka talaga, hinayupak ka eh. Pati bunganga mo, dugyot. Balasubas kang animal ka. Balasubas kang animal ka. Magdebate tayo rito kung matapang ka. Depensa mo yung presidente mo, didepensa ko tong presidente ko. Balasubas kang bisdak ka. Yan. Imbag na rabii po, Ma'am Jane Milan. Salamat pagpasok po sa akin live, ha. Wait lang po, wait. Yan, imbag na rabii po, ha, Ma'am Jane. Salamat pagpasok po sa akin live at solid BBM po tayo rito lahat. Wait lang po, ah. Nating kulay.